Hindi, 3. 3 and a half.
3 years na?
3 and a half.
Haba, oh.
Oo nga, oo. Nakakaano. Dating sa mukha.
Ano yun?
Kaya ano, hindi ka ng goma.
Guma?
Kasi dadalhin ko siya.
Ah, paputulin?
Ipiprint ko siya. <laughs> Opo.
Paputulin? Sayang.
Ma'am, may guma po kayo. Guma po.
Kasi kayo bugot na. Nakakabago kasi
Nag-play na siya. Nakalagay sa baba recording.
Ha?
Ilan taon na?
3.5 po.
Ah, 3 na. Siguro nito ang buhay kay 3 taon kaya siguro kahaba.
May stick. Ang lalaki na, sir.
Ah.
Ang sakit niya. Sayang, oh. <laughs> Ilipat na lang sa buhok natin.
Sinayang
Oo nga, ilipat lang niya sa buhok Ilipat niya sa akin.
Ilipat na lang sa'yo. Sabay nagbenta.
Ay!
Ito na!
Sayang!
Yan na.
Iyak muna.
Wala na. Tigil mo na. <laughs>
Wala na.
Bye. Wow, ang gaan!
Ay,
Ang gaan ng katawan.
Wala na.
Napawala. Akin na.
Tara, ayaw ko na? <laughs>
Okay na lang.
Gumaan na, sir, no?
Ilang years pinahaba.
Tapos na. Tigil ka na.
Kaya gising ko lang. Tingnan natin mga reaksyon ng mga tao. Hindi pa nila nakikita to. Tibet! <laughs> Ayos! <laughs> Ano, ano? Ano, ano?
Bagay naman ah.
Ayos?
Oo, oh, sige ayos.
Ah, nilagyan pa ng pan eh.
Di gising gagaw.
Taba ng mukha.
Nilagyan <laughs> pa ng kuwan.
Taba ng mukha.
Hindi naman pangit eh.
Masama dyan, hagot na hagot.
Bakla ang mukha mo lalo. Hindi naman pangit.
Taba nga ng mukha.
Nilagyan pa ng orange na yun eh, ng brown.
Mamaya.
Ganda daw lang.
Pagkakain.
Nirecord ko yung mga reaction ng tao. <laughs>
Ay, tawa na mo. Kay Claudia Joe, pakita tawa, tatawa na ka, no?
Sige, tara.
Ito sa kanila. Tsaka sa Ate Luli.
Ayos natin ulit. Uy!
Bakit? Ah!
<laughs>
Tarantado! <laughs> Bakit?
Bakit?
Tanga. Mas bagay sa'yo.
Anong tama? Alin?
Yan.
Ta?
Tanga.
<laughs> Dito ang puta.
Kumuha ka na dito yan.
<laughs>
O, piso!
Okay.
Okay,
Kaya, ay, nakakalala ngayon.
Ah, sige.
Ayan, sumusunod ko. Nakakalalaksot ah.
<laughs> Nire-record ko yung mga violent reaction.
Ang piniglaw pa ako.
Ang kuya, kay.
Hindi ko na nakilala eh. May siya mo. Pogi na.
Ano na?
Pogi.
<laughs> Hindi mo nakilala?
Hindi.
<laughs> Kaya pala dumaan ako, hindi ka nagsasalita. <laughs>
Ka nagpakapet.
Sige, laba-laba lang. Maiba lang.
Huwag mo na ko isama sa kami pwede na. <laughs> Yan, tumaba mukha mo. Hindi naman pangit yun, bumagay naman.
Bagay daw.
Oo, maganda naman.
Diether Ocampo daw.
Mukha niya.
Saan na yung buhok ko?
Isang kalahati na lang ang shampoo yung gagamitin.
Pagtampo ba ikaw ah? Pogi lang.
Grabe oh. Ay, natanggal!
Sabi na rin
Bilis,
Ay, pagbili nga.
Ayoko nga.
Una, bibili nga yan sa parlor.
Tatago ko to.
Ilagay sa plastic at itago mo.
Sayang kaya.
Hindi mo gusto.
Haba. <laughs> Charay.
Kakita ko dito ang ating sa ganito.
Charay.
Hindi
Ano masasabi mo?
Nakikita ko.
<laughs>
Ano itsura niya ang buhok ko ngayon? Naku po!
Nakikita ko din ng isang are. No, kaya tayo sino ito. Ayan.
Dandan, dandan, dandan. Lagay mo kay Bokbok.
Dali ka na tingin, tanda na ka naman.
Bilis, malalobat na ako.
Dandan! Eee. Ew. Doon ka harap, doon ka harap. Do, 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 do. Picture, picture.
Picture, picture.
Picture. Tawa.
Ay, baka madapa.
Ang tawa. Ang tawa. Ang tawa.
<laughs> Ah, pogi. <laughs>
Bagay sa'yo yung babae.
Pogi.
Ha?
Yan!
Tawa ka. Okay. Huh?
Look at my hair.
Oh, thanks, bit. You face that way.
<laughs>
Oh, very good, Sherwin. Nice. I like it. Good boy.
Okay ba?
Yan ang gusto kong hair.
Record ko reaction nyo eh.
I don't want... Ay, putres ka.
<laughs>
Kaya wala reaction. Sabi ni video, hindi pala alam.
I like it. See, you look younger.
How many years?
Mga 3 to 5 years. I don't like boys with long hair.
Ba, nakatago pa mami.